Uh, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back ng ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Joel Pabelio. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ang kanyang inahing baboy daw po ay nasa unang panganak o first parity. Ang kanya pong biik na inaanak ay three hanggang apat na biik lang po. Mayroon daw po bang posibilidad na sa kanya pong susunod na panganak ay ganun pa rin karami ang kanyang ianak? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pag-alaga ng mga inahing baboy. Yung pag-alaga kasi ng mga inahing baboy mga kaibigan, ang ating main goal or main uh, objectives niyan ay marami pong biik ang kanyang ianak. Kasi yung kita po natin sa pag-alaga ng inahing baboy ay nakasalalay po sa dami ng biik na kanya pong ianak mga kaibigan. Para po mas marami ang biik nating ianak sa ating mga inahing baboy, up, dapat po nating tandaan talaga. Kapag tayo po ay nagpapabulog sa kanila, dapat po sila po ay naka-standing heat or landing-landi na po. Minsan, mayroong mga dumalagang inahing baboy na sa unang panganak, kukunti pa yung, kukunti po yung kanyang inaanak mga kaibigan. Minsan po, mayroon pong nangyayaring ganyan. Para po sa sunod po na panganganak niya, na uh, second parity niya po, dapat kapag siya po naglandi, i-take note niyo po yung unang araw ng kanyang paglalandi. At saka, abangan niyo po yung panahon na siya standing heat or landing-landi na. Kasi po, kapag landing-landi na at saka standing heat po itong mga inahing baboy at sa ating pong pabulugan, mataas pong posibilidad na marami pong biik ang kanyang ianak. Mataas pong posibilidad na mabubuntis po siya. Mataas po yung posibilidad na kanya pong ianak na biik ay nasa sampu pataas. Kasi po, kapag sampu pataas ang inaanak na biik sa ating mga, ating mga inahing baboy, yan po, magkakaroon po tayo ng kita sa mga uh, biik na ganyan. Pero kapag yung inaanak naman nating mga inahing baboy ay nasa siyam pababa lang, medyo bawi lang po tayo sa ating kapital. Kasi maliit na po yung biik na kanyang inaanak. Pero kapag sampu pataas, yan po mga kaibigan, uh, meron po tayong uh, kita or profit sa mga uh, panahon na yan kapag ganun kadami po yung kanyang ianak. Kaya yan po yung goal natin. So dapat po nating tandaan na sa araw mismo ng bulog, huwag mo nating pakainin yung mga inahing baboy para hindi po mag-init yung kanyang tiyan. Nang sa ganon, hindi po tataas yung kanyang metabolism. Kasi po kapag pinakain niyo po yung inahing baboy niyo sa araw mismo ng bulog, mag-iinit po yung kanyang tiyan, tataas po yung kanyang metabolism, kaya mag-iinit po yung tiyan. Ngayon, maapektuhan po yung mga similya ng barako at saka yung egg cell ng uh, inahing baboy doon po sa kanyang meet up or fertilization period.
Kaya, ang suggestion ko po dyan ay huwag nyo pong pakainin sa araw ng bulog. Pwede nyo pong paliguan para hindi po mag-init yung kanyang katawan. So, yan lang po ang i-consider nyo mga kaibigan. So, unang-una, dapat talaga landing-landi or standing heat yung mga inahing baboy sa araw mismo ng bulog. At saka, huwag pong pakainin doon po sa araw mismo ng bulog para hindi po mag-init yung kanyang tiyan. Kinabukasan mga kaibigan hanggang day twenty-one at saka hindi po siya maglalandi. Kapag, kapag aabot ng day twenty-one hindi po siya maglalandi. Ang inyo lang pong ipapakain ay one point five kilos per day hanggang day thirty po yan. Pagdating po ng day twenty-one, hindi po siya nalalandi. So, i-continue na po yung one point five kilos until day thirty. Day thirty pataas mga kaibigan, doon niyo po isagad sa two kilos per day ang inyong ipapakain sa mga inahing baboy niyo po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.